Hinamon na ni Digong ang I C C o International Criminal Court na siya'y hulihin. Sinabi niya pa na sa kanyang, uh, kanyang katandaan ay baka hindi na raw siya abutan ng International Criminal Court para siya'y arestuhin. Grabe ka, Digong, ano? Sa kanyang pag-amin uh, ng crime against humanity na halos walong libong sibilyan ang nangamatay sa kanyang Operation Tokhang, sa kanyang War on Drugs. Ito ang kanyang sinabi na aakuin niya lahat ang legal at moral responsibility sa kanyang uh, sinasabing uh, Operasyon Tokhang sa pamumuno noon ni Chief P N P Bato de la Rosa, kasama rito si Bong Go. Grabe talaga. Sa kasalukuyan nagkakaroon ng uh, Quadcom uh, investigation sa mababang kapulungan ay taasan din inamin ni Digong ang pagpatay sa mga sinasabing drug lord, drug user, drug pusher sa Davao City at sa labas ng Davao, dito sa Metro Manila at sa labas ng Metro Manila. So ano pa ang ginagawa ng uh, Department of Justice? Dapat talaga ay kasuhan na si Digong habang wala pa at hindi pa pumapasok ang International Criminal Court dito sa ating bansa para mabigyan ng justice ang mga pamilya ng mga sibilyan na namatay sa kanyang Operation Tokhang na hindi man nilalantana ang mga nangyari at nadamay nga itong mga sinasabing nagkaroon lang ng pagka, nag, uh, nasabing nadamay lang sa maling pagkakataon, nasa lugar sila ng mga sinasabing drug pusher, drug user, drug lord nung kanyang uh, Operation Tokhang. Eh, sa kanyang pag-amin talaga naman na sinasabi ito talaga ay berdugo ng mga sinasabing illegal na droga. Ang nakakalungkot lang, hindi man lang niya nag-focus sa sinasabing tunay na problema ng ating bayan, ang uh, kahirapan, korupsyon at edukasyon, at nag-focus lang siya sa sinasabing droga na hanggang ngayon naman, six years after na nawala sa sa kanyang posisyon bilang Pangulo ng ating mahal na inang bayan, ito ngayon ay nagkakalat pa rin ang illegal na droga dito sa ating uh, bansa na sinasabing na ang uh, panahon ng kanyang uh, war on drugs, yung mga kaalyado niyang drug lord sa pangunguna ni Michael Yang at ni Alan Lim ay namamayagpag pa rin sa mga pagpapakalat ng illegal na droga dito sa ating mahal na inang bayan. Eh, itong mga kongrista, kongresista talaga talagang piniga siya sa mababang kapulungan, pero in aid of legislation lang ito at hindi naman talaga korte ang mababang kapulungan. Kaya ang bola ay nasa kamay ng Department of Justice kung paano nila kakas-, kakasuhan itong si Digong Duterte para sa mga nangamatay na sibilyan na wala namang kinalaman sa droga ngunit nagbuwis ang kanilang buhay, lalong-lalo na magkaroon ng justice para sa kanilang mga pamilya.
Na sinasabing uh, talagang napakadugo at nag-focus lang ang kapulisan sa sinasabing reward system na ibibigay ng uh, kanyang administrasyon, ng kanyang uh, panunungkulan bilang ating presidente. So sana naman ang uh, Commission of Human Rights din ay makipag-ugnayan na rin sa International Criminal Court just in case talaga na nandito na nga daw yung kanilang mga ahente. Ano pa ang kanilang ginagawa? Ang aking mungkahi talaga, dapat talaga managot itong si Digong Duterte. Sinasabing crime against humanity. Wala rin akong pakialam sinasabing senior citizen sa edad na seventy-nine years old. Ito talaga ay dapat kasuhan at pananagutin sa karumal-dumal na pangyayari sa kanyang ginawa dito sa sinasabing uh, illegal na droga na kanyang uh, naging uh, battle cry sa kanyang administrasyon sa loob ng anim na taon. At sana rin isama rin dito yung kanyang mga sinasabing uh, mga kamay na nagpatakbo ng kanyang Operation Tokhang, kasama dito si Bato de la Rosa, si Bong Go at ilang kanyang malalapit na kaalyado ng kanyang uh, panunungkulan. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimirol, magmamatyag dito sa pang-araw-araw na kaganapan dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.